Ang Prinsesa at ang Mahiwagang Kastilyo. Ang pagkawala ng prinsesa. Sa isang malayong kaharian, may isang magandang prinsesa na nagngangalang Isabella. Siya ay kilala sa buong kaharian sa kanyang kabutihang loob at katalinuhan. Ang kanyang mga mata ay kulay asul tulad ng kalangitan, at ang kanyang buhok ay kulay ginto tulad ng araw. Ngunit isang araw, habang siya'y naglalakad sa hardin ng kastilyo, bigla siyang nawala. Ang mga pamilya ng kanyang mga tagapaglingkod ay nag-alaala at nagsimulang maghanap, ngunit wala silang natagpuan. Naging malungkot ang buong kaharian dahil sa pagkawala ng kanilang prinsesa. Hindi nila alam na sa kabila ng madilim na gubat ay isang mahiwagang kastilyo na may malalaking pader na pumipigil sa sinumang gustong pumasok. Ito ay tinatawag na Kastilyo ng mga Panaginip. Doon sa loob, natagpuan ni Prinsesa Isabella ang sarili na nakakulong. Ang kanyang pagtutungo sa kastilyo ay magbubukas ng mga kamanghamanghang kaganapan at pakikipagsapalaran. Paano kaya niya mabibigyang kahulugan ang mga pangarap na magdadala sa kanyang paglalakbay pabalik sa kanyang kaharian? Ang pagtuklas sa mahiwagang kastilyo. Sa loob ng kastilyo ng mga panaginip, si Prinsesa Isabella ay nawawala sa kanyang mga pangarap. Ang lugar ay puno ng misteryo at kakaibang mga pintura na umaabot hanggang sa mga kisame, kung saan makikita mo ang mga kaakit-akit na tanawin ng mga kaharian at lugar na hindi niya nakikilala. Ngunit sa kabila ng pag-aalab ni Isabella na mahanap ang daan palabas, hindi ito madali. Ang mga pader ng kastilyo ay nag-iba-iba ng hugis at lumalakad na parang buhay. May mga silong na puno ng mga ibong may masalimot na mga mata, at mga halaman na tila may buhay na naglalakbay mula isang dako papunta sa isa. Isang araw, habang siya'y naglalakad sa isang pasilyo, napansin niya ang isang maliit na pinturang nagpapakita ng isang engkantadang pusa na naglalakad sa ilalim ng malamlam na buwan.
Sa likod ng pintura ay may isang maliit na pinto na hindi niya napansin noong una. Isabella, sa sarili, marahil ang pinto na ito ay magdadala sa akin sa labas ng kastilyo. Hindi nag-atubiling buksan ni Isabella ang pinto at naglakad patungo sa itim na kagubatan. Doon ay makikita niya ang mga puno na tila ba nakikipag-usap sa isa't isa at mga halaman na umaawit ng magandang mga awit. Ang paglalakbay patungo sa katuparan. Nagpatuloy ang paglalakbay ni Prinsesa Isabella sa kabundukan ng Kastilyo ng mga Panaginip. Sa kanyang paglalakad, nakatagpo siya ng mga kaaya-ayang nilalang na may mga mataas na korona sa kanilang mga ulo. Ang mga nilalang na ito ay mga mga tagapag-alaga ng kastilyo at nagpakita sila ng kabaitan kay Isabella. Tagapag-alaga isa, may kasamang pag-aalay ng prutas, ipinapakilala ka namin sa mga biyayang dulot ng aming kastilyo, Prinsesa. Kami ang mga tagapangalaga ng mga pangarap dito. Tagapag-alaga dalawa, nagpapaliwanag, ang kastilyo ay nagdadala ng mga pangarap ng mga tao mula sa labas. Ito ay kinikilala bilang isang lugar kung saan nagkakatotoo ang mga pangarap. Prinsesa Isabella, mapansin ang pangarap sa kanyang puso, aking natutunan na ang mga pangarap ay nagdadala ng kapangyarihan. Aking gagamitin ang aking pagnanasa para sa kapayapaan at katarungan upang matagpuan ang daan palabas ng kastilyo.